Ayan mga kabishi, nandito kami sa kamay ni Jesus. Ayan, akyat. Ilang hagdan kaya to? Ilang step kaya to? Ayan, pataas. Wishing well. Ayan o. Oh. Ayan. Nandito pa tayo sa baba. Hindi pa tayo nakaka one-fourth. Mali. Mali ang kanyang ano. Ayan sa baba mga kabishi oh.
Siya panlalaki no.
Oo, doon. Ayan, paakyat na tayo. Ay, nahingal lang ako eh. Si Kuya Luloy, nandoon na nga sa unahan. Ay. Oh.
Tarik pa yung inaakyat namin sa Kitanglad.
Mm. Dito, dito, babes. Picture. Sa baba, oh, ayun, oh. Ay. Nasaan si Ate Linda? Saan tayo daan? Ay, ayun, si Ate Linda, sa taas. Oh. Dito tayo pataas. Oh. Babes, walang daan dito. Ayan. Hiningal na ako.
Pero butit malamig. Hindi siya mainit. Makulimlim siya. Dahil kung mainit pa, kung may araw, ewan ko lang. Baka na abot hinga-hininga. Ayan o, pataas pa oh. Ayan, akyat pa tayo. Oops. Dahan-dahan. At tirik. Ayan. Pataas. Grabe na. Ayan, nandun pa. Tapos dito ang daan. Ang daan pa dito pa ganyan-ganyan. Ching, ching. Yan. Oh. Ilang floor na to? One, one, two, two, three, four. Pang four dito sa atin. Yan. Ayan, dito tayo naman sa kabilang hagdan. Wishing well. Yan. Ayan. Four. Si Jesus ay hinampas at pinutungan ng koronang tinik. Koronang tinik. Ayan. Oh, may daan pa dyan.
Pagbaba dyan, hindi na tayo para diretso-diretso na.
Oh.
Pag magbaba.
Ayan. Pang ano na to mga kabeshi? Pang apat.
Ay, pwede ba di mo diretso dito? Eh, pati na mag balik-balik.
Tingnan natin ang baba. Ayan.
Para diretso akyat.
Ayan ang baba.
Buhay lang.
Hingal. Ayan. Pang, panglima. Panglima na to dito. Si Jesus ay nagpasan ng krus. Ayan po. Ayan. Wishing well.
Ayan. Six. Si Jesus ay nadapa. Ayan, si Jesus ay nadapa. Ayan po. Ayan. Tapos, dito na tayo akyat. Ayan. Ayan. Medyo malapit-lapit na tayo. Ayan. Ayan. Okay. Hingal. Ang ilan na to? Five, seven. Ayan. Si Jesus ay tinulungan ni Simon ng Serencio. Ayan. Si Jesus. Dito naman. Si Mama Mary. Hello. Mama Mary. Sana gumaling na yung aking mata. Ayan. Dito na tayo sa four, five, six, seven, eight. eight. Si Jesus at ang mga babaeng taga Jerusalem. Ayan. Ayan. Okay, dito naman tayo. Hingal. Ayan, akyat naman.
Malakas ako, naubos na ang laway. Galing pa si Ronald, nandun sa tuktok.
Ayan. Medyo malapit-lapit na. Konti. Ayan. Ayan. Ano na to? Nine. Si Jesus ay ipinako sa krus. Ayan.
Ayan. Si Jesus daw ay pinako na sa krus. Ito ay ten. Ang pinatawad na magnanakaw. Ayan. Tatlo siya. Ayan, dito tayo. Pang eleven. Ang mahal na ina at ang mahal na alagad sa paanan ng krus. Ayan, ayan ang krus. Si Jesus at saka ang mahal na ina. Ang alagad. Ayan, akyat naman tayo. Medyo malapit-lapit na talaga. Ayan. Tara, akyat pa. Hanggang tayo ay makarating sa tuktok. Makarating kay Jesus. Ayan. Ayan, ayan na oh. Dito tayo. Pang twelve. Ayan, pang twelve mga kabisyo. Ang pagkamatay sa krus. Ayan. Ayan. Okay. Dito lang tayo akyat. Oh, kitang-kita mga kabisyo sa baba. Ayan. Akyat ulit tayo.
Ayan, nandito na tayo sa pang thirteen. Si Jesus ay inilibing. Ayan po. Si Jesus ay inilibing. Hingal ako. Ayan. Okay, dito naman tayo. Pang fourteen. Ayan. Pang fourteen. Si Jesus ay muling nabuhay. Ayan, si Jesus ay muling nabuhay. Ayan. Okay, dito naman tayo. Akyat naman tayo. Panglas na ata dari mga kabeshe. Ayan, panglas na. Ayan. Ayan. Ito na tayo sa malapit. Ayan na mga kabeshe. Oh, kita na. Kitang-kita na. Okay, finally. Nandito na tayo. Ayan. Taas.
Sino yan mo taka?
Ayan.